Hi guys! Welcome back to my YouTube channel! So for today's video guys is magsusundo na naman tayo. Pero bago yan, don't forget to subscribe to my YouTube channel and click the notification bell for more updates and for more info. So ayan guys, pababa na ako. Sakay tayo ng minibus. Ang dami dito guys, ano oh. Nalagas yung bougainvillea kasi mahangin. O, di ba? Super hangin. So today is Tuesday. And samahan niyo ako, punta tayo ng Wanchai. Doon nag-aaral yung alaga ko guys. So magsusundo tayo from Taipo to Wanchai. So ang pamasahe niya mula dito guys is umaabot ng thirty-four, may thirty-four fifty ata siya. So mainit ngayon, summer na summer. Kahapon is umuulan, um, yung, nung umaga umuulan, pero ngayon is mainit. So pag may alaga kayo dito guys ng mga bata dito sa Hongkong, ang alaga niyo is bata, umasa kayo na lagi kayo sa labas halos, lalo na kapag sobrang dami nilang mga activities. Iba't ibang activities kasi mas gusto nila yung ganun ng mga parents na maraming activities di sila. So may marami silang ma-achieve, di ba, per year. So papunta pa lang ako guys minibus station. So nandito na tayo sa may management office. Diba tayo sa kabila kasi dun yung sasakyan ko papuntang Fotan. Papuntang Fotan yung sinasakyan ko kasi malap-, mas malapit. Sobrang init guys. Alam nyo ba dito sa, alam nyo, pag ano, kapag nag, sobrang init dito talaga, sakit sa ulo. Diba minsan naman sobrang lamig, <laughs> diba? So, ayun. Kamusta naman kayong lahat? Alam nyo, mag-ano na ako dito sa Hongkong, um, uh, eight years na ako dito sa Hongkong guys, pero wala pa rin <laughs> ipon. So, ganun lang talaga ang buhay life. Pero isipin natin na mag-ipon din. O, diba? Mag-ipon tayo, ganon. Hirap na pag walang ipon. So, mag-start na tayo mag-ipon bago pa mahuli ang lahat. Mahuli ang lahat. So, tatawid tayo sa kabila. Mag-ingat sa mga tumatawid dito kasi minsan may mabilis na dumaraan. Ayan. Kala ko twenty-eight K yung dumaan. twenty-eight A pala. <laughs> Mag eight years na ako dito sa Hongkong. Kwento ko lang sa inyo guys habang tayo is naglalakad. So, nung first, first, first punta ko dito sa Hongkong. First, first, first. Ara, si, ano, kailan ba yun? Na, two thousand seventeen. So, yung una kong amo is in Wanchai, uh, Chai Wan. So, Hongkong side kami. No, maliit lang yung bahay noon. Uh, isang baby, newborn. So, tapos nagka, uh, twenty, twenty eighteen? Nagka-COVID, diba? Or twenty nineteen. Nagka-COVID dito, diba? So, lumipat, lumipat na kami ng, ah, lumipat sila ng ano, nag-relocation sila. So, tapos naman yung ating kontrata. Nag-relocation nga lang sila ng U K. O, diba? <laughs> Ganon. And then, ito, na, na, itong bago kong amo is ano, six years na ako ngayon. Six years. So, hindi ganun kadali guys yung pagiging pag-abroad. Minsan maraming pagsubok, pero huwag tayong susuko. Ganun lang yun guys. Kahit anong pagsubok, huwag tayong susuko. Huwag tayo madala sa mga tao na pilit kang binababa, 'di ba? Porket nakatulong sila, ang tingin na sa'yo is parang sobra-sobra ng baba. Huwag ganun guys. Tapos alam nyo pa guys na kung halimbawa na uh, may mga taong against sa inyo guys, huwag nyo nang patulan kasi parang yung kapag pinatulan nyo kasi ang isang tao na alam nyo yun, yung isip niya is uh, puro negative, puro masasama ang iniisip sa inyo, huwag nyo nang patulan kasi magre-reflect yun sa ugali niya, nagre-reflect sa ugali niya. So, kung halimbawa, ang isang tao is mapanghusga, or ang daming sinasabi sa'yo masasama kapag nakatalikod ka, it means ganun siya na tao. So, wag natin silang papatulan guys kasi hayaan nyo maging silent na lang tayo at manahimik na lang tayo kasi alam ng Diyos naman yung ginagawa niya or ginagawa na or iniisip nila sa iyo. Kaya wag na lang nating patulan kasi kung may pinag-aralan ka, wag mo siyang patulan kasi alam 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 niya sa sarili niya yung, <laughs> yung ugali niya is ganun, 'di ba? So, ganun lang. At kung may mga problema, ako malaki na naging problema ko dito sa Hongkong, nagka-problema, pero kinakaya, 'di ba? So, kung anong ibigay ni God, be thankful, 'di ba? Hindi naman yan ibibigay ni God kung hindi natin kakayanin. Ang, ang ano lang sa atin, wag tayong susuko at mawawala ng pag-asa, guys. Malay mo, bandariya na swerte naman or blessing naman ang kasunod, 'di ba? Kaya hayaan na lang natin yung mga tao na walang magawa sa buhay. Yun yung kasiyahan nila, 'di ba? So, ayan guys, naghihintay pa rin ako dito ng mini bus. Wala pa rin dumaraan kasi minsan nga talaga late. Minsan thirty minutes ako naghihintay dito pag ganitong oras, kaya medyo maaga dapat. So, hintay pa tayo. So, ayun na nga guys, nakasakay na tayo ng minibus papuntang Fo Tan. So, bababa tayo sa Fo Tan. So, nandito na tayo guys sa ano, sa Admiralty.
Ito guys yung daan papunta sa exit A. Ayan, makikita nyo naman exit A. Letter A! And akyat tayo sa taas. Akyat tayo sa taas. O, diba? Ang dami nating inikutan. So, ayan, akyat tayo. And akyat pa tayo. <laughs> O, diba? Ang dami. Akyat pa tayo ng hagdan. Hindi naman escalator. Kaso hagdan ang taas, oh. Ayan. So, dito lang yan sa Admiralty. Diba? So, ayan, naka-exit na tayo, guys. And, andun yung minibus na sakayan ko. Minibus station. Lalakarin pa natin. So, let's go. So, nandito na tayo, guys. So, naka-line up. Sakay na tayo ng minibus twenty-four M. So, ayan siya. And ang pamasahe dito is seven eighty. So, ayan guys. Nakapag-alis na tayo ng Admiralty. Papunta na tayo ng Wanchai sa school ni Bibi. So, mga ten minutes travel. Dito ito sa Admiralty, guys. Itong place na to. Magkasunod lang naman kasi sila, ang Wanchai at saka Admiralty. Dati nilakad ko ito. <laughs> Diba? Minsan nakaka-enjoy din maglakad. O, diba? Ang ganda ng ano, ng panahon ngayon. Ayan guys, Admiralty pa rin tayo.